Sigurado ka? Hello, mga kapsat. Okay.
Okay.
Iba naman yung na, ano yun? Pako yun.
Pako.
Ay, pako. Kala ko yung puti.
Yung nasa baba ah.
Ah, yung sa mababa.
Yung nasa... Oh.
Ay.
Pako yung tinamaan mo eh. Ayun.
Hindi ko kasi sinasabi.
<laughs> Pako naman yung tinatarget mo.
Oh. Lapit na yan.
Malapit. Oo. Yun. Nawala.
Wala yung puti.
Okay. Huh.
Bullseye.
Ay.
Ayos. Ulitin ko lang yung ano, medyo mataas.
Bumaba. Hindi ko. Gumalaw ang ating kamay. Ayos na yan.
Okay na yan.
Okay, okay. Oh, tingnan ito. Okay. Good morning mga kabsat. <laughs> Ayos, malupit tong kay Sir John Jordan Ramos ng Taliwas, Obando, Bulacan. Ayan sir, tingnan natin yung malapitan ng performance mo. Ayan po. Ayan yung unang tama mga kabsat. Oh. Daplis lang. Ito yung doon, pag doon ka tumitira, kala mo ito yung target. So nung inulit ko, daplis nung una. Pero nung ano, tanggal yung kalahati. Ayan, malapit lang, daplis lang ito mga kabsat. Ito, bullseye din yan. Yun, nawala. Ito, mababa. Mga dalawang guhit lang mga kabsat. Pero inulit ko, ayan, yan, bullseye. Ito, malapit lang mga kabsat. So, kung titignan na yung groupings, ay napakaganda po mga kabsat. Yung ating kamay mga kabsat ay talagang magalaw sa totoo lang mga kabsat dahil nagbuhat kami mga kabsat. Okay? Isang maganda na naman na performance ang ating ito ay dual mga kabsat. Pwede itong CO2. Ayan po mga kabsat. 27 inches mga kabsat. 25 yung haba ng kanyang deposito. Diameter ng ano ay 1 mga kabsat. Ayan po, napakagwapo mga kabsat. Oh. Okay. Shout out sa mga pamilya Ramos dyan sa Taliwas, Obando, Bulacan. Okay. Sana po ay marami pang o-order mga kabsat. So, shout out ko din yung tatay. Tatay ba? O biyanan ni Sir John Jordan Ramos dyan sa Obando, Bulacan. Sana po ay marami pang order mga kabsat. Ayan po. Okay. May mga hindi tayo napuruan mga kabsat, pero Oh, wala akong ano dito eh. Wala akong filter ng sigarilyo. Kung sa filter ng sigarilyo yan mga kabsat, kung sa ulo yan ng ibon, ay talagang kuha pa rin mga kabsat. So napakaliit kasi yung mga tinatarget natin mga kabsat. Kung kayo'y may experience sa red dot, mas malaki pa. Mas malaki pa yung bilog ng red dot kaysa sa target namin. So pag maliwanag yung red dot, ang basehan lang namin ay pag natakpan ito mga kabsat. Pero kunting galaw lang mga kabsat, talagang hindi mo na mabubulos ay yan. So may mga nabulos ay din naman tayo mga kabsat. Karamihan ay nabulos ay din naman. So para sa akin ay talagang maganda po yung outstanding pa rin yung performance ng baril ni Sir John Jordan Ramos ng Taliwas, Obando, Bulacan. Shout out lahat ng mga Tiksay Hunters dyan mga kabsat. So ang tabayanan mga kabsat, magbibihis lang kami. Gaya ng sinabi ko mga kabsat, ay tetesting din natin sa tiksayan ng kanyang baril para pag napadala ay makikita ni Sir ang kanyang performance at hindi lang si Sir ang makikita, yung mga nagbabalak pang mag-order sa atin ng baril. Ayan po mga kabsat, matipid to mga kakabsat. Matipid po ito. Talagang ano, yan. Ano?
Lakas ah.
Lakas. Matipid. Matipid na malakas. Okay, stay tuned lang mga kabsat. Anong masasabi mo? Atsuwete.
Okay.
Okay.
Okay ang patama. Bullseye.
Ayan o, nawala mga kabsat. <laughs> Talagang pag hindi mo kunting galaw mo lang doon mga kabsat, pag itatapat mo yung red dot doon, mas malaki kasi itong abilog ng red dot. Masusubukan din yan mga kabsat. Kaysa dyan sa mas maliit pa sa filter ng sigarilyo na dot. Okay? Stay tuned lang mga kabsat. Antabayanan nyo mga kabsat. Magbibihis lang kami mga kabsat. Yung pinakamarumi naming damit ang gagamitin na namin para hindi tayo ano sa paglaba. Okay mga kabsat.
A few moments later.
Okay, good morning Sir John Jordan Ramos ng Taliwas, Bulacan. Ayan sir. Napansin nyo sir noon, ang ginamit namin dun sa target kahapon ay yung PCP sir. Naka-quick fill siya. Yan, naka-quick fill. Ngayon, magte-testing tayo ng ano sir, ng tawag dito, Tiksay. So, para matesting ay CO2 kasi yun ang prefer ninyo na gawin. Magsi-CO2 kayo. So, ito kung gusto nyong mag-pest control, talagang mas magandang PCP ang gamitin ninyo. Okay? So, ganito sir, tinanggal ko na yung ano, para masundan ninyo. Yan.
Ayan. Okay, tanggal na siya, sir. Ayan. Ito na yung pinaka-assembly niya. Ayan, lalagyan natin dyan para hindi magasgasan. So, ito, sir, 12. Kailangan ko ng 12. So, Teflon pa, Teflon. Tanggalin natin ngayon, sir, yung PCP na ay yung quick fill na nakalagay dito. Tapos papalitan natin ng CO2 naman. Ganyan lang kasimple, sir. Oh. Tanggalin nyo lang. Pero pag binalik nyo ito, may Teflon. Pero naiwan na yung Teflon dyan, kaya tanggalin. Ayan, sir. Yan. Kunin mo yung panglinis ng airgun para tanggalin ko. Baka pumasok pa sa ano. Ayan. So, tanggal na, sir. Ayan po. Ayan, bilisan natin. Ayan. Tanggalin natin yung maigi yung Teflon para hindi pumasok sa loob at magbara. Okay? Ayan po. Ngayon, sir, ito yung pang CO2 naman niya. Ayan, bilisan natin. Si patanghali ng patanghali, baka humangin mamaya. Ayan po. Mga kabsat, mga nagbabalak dyan, tignan nyo po. Ayan po. Ayan, lagyan natin ng Teflon ngayon. Okay? Ayan. Pag naglalagay ng Teflon, ganyan lang. Oh. Okay na yan, mga kabsat. Tapos anuhin natin. Ayan po. Ngayon, sir, ito yung pinaka, ano niya dito. Ilalagay natin dito, sir, ito. Ito. Kasi papadala, isasalpak ko na sa CO2. Ayan, sir. May o-ring siya dito. Ayan, sir. Ngayon, maglalagay tayo ng spring dito, sir. Itong spring, siya yung kukontrahin niya yung ano, kumbaga ito, sir, tawag dito, nakakontrol na, huwag masyadong mahaba naman. Ganito lang, sir. So, wala nang problema. So, ilalagay ko dyan, sir, yung spring para pipigilan niya ito, para pagpasok ng hangin, ay balik naman agad yung pinaka-stopper niya. Yan, na o-ring. So, ayan po, mga kabsat. So, sana na ano niyo, sir, yan. Ito, pag gagamitin niyo ito, sir, andyan lang siya, lalagyan ng Teflon, tapos i-ano siya. Kung may bomba kayo, okay. Mas maigi. Ayan po, sir. Oh.
14.
Oo nga, 14 na. Asan yung 14?
Ito.
Ito. Yan. Higpitan natin. Yan.
Ayan, huwag masyadong mahigpit para yung tamang ano lang. Yung cutter natin kanina. Ayan. Ayan. Mabilisan kasi ito eh. Kaya binibilisan ko. Ayan. Okay. Yan na. CO2 tank. Yan. Yan lang, sir. Yan lang po. Kargahan na natin, oh. Yan po. Ganda ng pagkahinang dito, mga kabsat. Talagang malinis. Yan. Yan, sir. Yan. Bilang tayo ng ano, kahit na 12 seconds lang. Kasi kakaumpisa lang eh. Okay. Okay na po. Tapos, titignan natin dito, tubig nga.
Kung may leak.
Kung may ililigtas natin, mga kabsat. Bilisan mo, bilisan mo. Ano naman to? Gin ata to ah. <laughs> Ililigtas natin siya kasi nag-iba siya ng hangin. Masyadong, ano, marami. Yan, mga kabsat. Tignan natin kung may leak.
Okay.
Masyadong marami. Bawasan mo. Ikaw na. Oh. Patagal yung video. Oh. May leak ba? Oh, wala siyang leak, sir. Tapos susunod natin, check upin natin dito ngayon kung may leak. Sir, walang leak, oh. Ayan. Okay. So, napakaganda yung o-ring niya. Huwag mong galawin sa mo. Doon naman.
Oo.
So, isasalpak natin siya, sir. Itatabi ko muna to kasi ipapasama ko ito pag pinadala ko sa inyo, sir. Ayan. Okay, so ayan. Ayan po, sir. Ayan po. Ipaliwanag ko lang, sir, na may mga na-improve na tayo kaysa mga unang gawa noon na tinetesting ko. Kagaya niyan, sir, oh. Kung gusto niyang tanggalin, dalawang Allen wrench lang yan. Tanggalin mo, tanggal na yan. So, akin yung pagtiksay na doon. Tapos, may butt plate na tayo. Hindi kagaya noon na <laughs> yung mga matting, rubber matting lang yung nilalagay dyan. Ngayon, talagang officially na mayroon na. So, napakaganda tong airgun mo, sir. Napakakinis, oh. Wala kang masasabi dito, oh. Talagang 27 to, mga kakabsat. Tapos, yung tangke niya, deposit niya ay Tawag dito, 1 diameter, ang haba ay 25. So, maraming putok to. Testing nga natin paputokin. Oh. Testing natin paputokin. Wow! Grabe! Pagkaganda. Ulitin natin. Napakaganda, oh. Wow! Pakalakas. Kita ba? Okay, sir. So, ito yung karete mo, sir. Pero hindi ito yung ipapasama ko. Ito rin yung ginamit ko nung last video natin. Ito rin yung bala. So, tetesting natin tayo, sir. Maya-maya lang. Ayan. Okay. Yan. Pag laga ng ganyan, hindi nahuhulog. Kumbaga, hindi siya maluwag. Ayan, oh. Yung sakto lang. Okay, so mga kabsat, sir, John Jordan Ramos. Ayan po. Itetesting natin sa spot na to. So stay tuned lang mga kabsat. Magpiprepare lang kami ng konti para itesting na sa tiksayan. Okay, naka-zero na to mga kabsat. Okay na to. Okay na yung lakas niya. Talagang super lakas na. Naka-zero na to. So stay tuned lang mga kabsat. Pupunta na kami sa spot. Kita-kits tayo doon mga kabsat.
A few moments later.
Sige.
Okay sir, Jordan, nandito na tayo sa spot. Dito natin masusubukan kung gaano ka-accurate ang iyong baril sa tiksayan. Ayan po mga kabsat. <laughs> Woohoo! Epektibo. Yan. Ayan sir. Buena mano. <laughs> Malayo yun sir ah. Talagang very accurate. Pero tignan natin kung saan tumama. Tatanggal pa ata. Oh.
Maganda.
Walang katang video sir. Talagang buena mano. Oh. Lumalangoy ito kanina eh.
Sangusuyos.
Oh, lumalangoy mga kabsat. So pumunta dito siyempre. Moving target mga kabsat. At least nakuha. Ayan po mga kabsat oh. <laughs> Eh, sakto. Sanguso talaga. Ayos.
Okay.
May sinasabi ang airgun ni sir. Talagang, oh, hindi man nagitnaan, huli pa rin. Hindi naman tayo nag-cut, di ba?
Oh.
May namano, sir. Okay, stay tuned lang mga kabsat. Malayo na lubog. Ha ha ha!
Huli.
Huli. Malayo na lubog mga kabsat. Oh, laki oh. Woohoo! Oh, grabe performance ng baril mo, sir. Nagulat ako dun ah. Oh, malayo na lubog. Ni? Wala ata.
Hindi.
Gitnang gitna pa oh.
Oh.
Ayan oh. Ni, wala. Ah, meron.
Meron.
Oh. Kita ba?
Oh.
Ayan.
Ayan oh. Oh.
Pangalawang tira pa lang, sir. Bilib na ako.
Ang layo nun ah.
Ah.
Malayo.
Malayo talaga. Ayos. Oh, ganda pala ng wigo ah.
Ha.
Ah. Ayos. Susunduin yung balungkong. Oh, sir, oh. Malayo na lubog. Gitna pa rin, mga kabsat. Oh. Talagang berok itong baril yun. Ano, sir?
Gitna, gitna pa oh. <laughs> Oh.
Pwede na tayong umuwi, oh. Walang mintis, oh.
Pwede na.
Lubog, malayo na lubog ng isa't kalahating dangkal siguro. Sumisisid eh. Dalawang dangkal ang ginawa ko dun. Oh.
Oo. Baka makawala.
Dalawang dangkal na baba sa tiyan. Ayan po mga kabsat. Testingin nyo rin, sir, kung may gasgas na para hindi tayo magsayang ng bala. Okay, stay tuned lang po mga kabsat. Okay mga kabsat, medyo nabulabog lang yung mga target nung nahuli ko yung malayo doon mga kabsat. So parang umiiwas sila sa amin. So doon naman tayo mga kabsat sa kabilang
Doon.
banda. Okay, stay tuned lang po. Ha. Ha.
Huli.
Ano, yung malaki yan ano?
Oh.
Inay niyo, malaki talaga. Gumagalaw ah. Moving target mga kabsat oh. Oh, grabe, laki. Ayos sir, panalo na tong baril mo. Tatlong putok pa lang, panalo na. Ayan oh. Lubog pa ng isang dangkal eh.
Ha. Yan.
Yan, sir, oh.
Pulahan.
Ayos. Okay, mga kabsat. Medyo naipakita naman natin na ano. Okay, o, sige, sige. O, ano pa?
Ay, sumubra na. Ay, hindi. Ay.
Grabe.
Pulahan.
Pulahan talaga. Pangatlong ano pa lang. Walang mintis.
Yun ang kakurit. Oh, pangatlo.
Ayun.
Habang tumatagal, lumalaki ah.
<laughs>
Machete.
Yan, stay tuned lang mga kabsat. Posible ka pa niyan. <laughs> Ayos. Nakakover dun sa gilid eh.
Ayun, oo.
<laughs> Oh, yun, sir. Oy, bumaon. Grabe sa lakas. Lakas ng baril niyo, sir. Bumabaon talaga. Ah, napatigil si... Ano?
Kakulot.
Kakulot? Oh. Ayos, ayos. Okay, mga kabsat. Sulit. O, pakiikot at pakiikot. Lumalagod. Ayan po.
Yan.
Okay na ba? Ah, sir, pang-apat, wala pang mintis. Parang mababa yung ah, hindi.
Okay. Pang-apat.
Saglit pa lang yan. Naku.
Yan. Okay. Pang-apat.
Oh, lumilim na naman po mga kabsat. Lumilim na naman. Yan po mga kabsat, malapit na yung limit time namin mga kabsat kasi sinundo ni Mrs. yung ano, anak ko kanina eh ako pang magpapakain. So mga isang tira na lang mga kabsat, sir, pasensya na. Nakita niyo naman kung gaano ka-accurate tong ano nyo, baril nyo at sa target. Talagang kailangan gawin yung ano, responsibilidad bilang Ama. Okay, kasi yung misis ko ay puyat sa trabaho, mga kakabsat. Night shift siya kasi. Yan po. Pero kami, kagagaling din namin sa anuhan, siyempre, mas matatag ang lalaki kaysa sa babae. So, kailangan na intindihin yung mga yan. Piso na lang, sir. Sana ay palarin tayo. Isang testing na lang. Oh, huwag kang gumalaw. Gumalaw na. Lumapit pa. Baon yung bala natin dito.
Oo ah. Sa lakas ng baril.
Balik, balik ka, balik ka. Ah, dito mo lang. Ayun, bumalik mga kabsat. Uy, huli yan. Huli yan.
Huli. Oh.
Hindi ko pa pinagmasdan na.
Oh. Oh.
Oh.
Oh, ah.
<laughs> Easy mga kabsat. Oh. Yan. Ganyan kalupit ipatama mga kabsat. Kahit laro-laroin mo lang. Yan. Ingat lang kayo dito, sir, sa ano, medyo smooth touch siya. Okay, sir. Mapagpalang araw na testing ng iyong baril. Siguro naman, sir, ay hindi yung mamasamain dahil nga nasabi ko kanina na ako po yung magpapakain sa aking anak na grade 1. So, hinihintay na ako ni Mrs. kasi si Mrs. ay matutulog pa.
Puyat eh.
So, ayan, 5 naman, sir. Oh. Wala namang mintis, mga kapsat. Ayan po, mga kapsat, wala namang mintis. So, hanggang dyan na lang po, mga kakapsat.
Oo. Oh, putang na itong macheting to ah.
Sana po ay marami pang mag-order. Tingnan nyo, sir, ang setup ng baril ni sir. Magugulat kayo, sir, sa performance ng ito. Lalo na't sa parteng Bulacan, mga kabsat. Ang daming maniniksay dyan. Eh, siyempre, pag ang setup natin ay pipitsugin, wala, pagtawanan lang na. Pagtawanan lang yung setup ni si Ilocano Hunter. Kasi alam ko naman, maraming naniniksay dyan. Eh, siyempre, gagamitin ito. Itatabi niyan sa mga tiksay hunters. So, ginawa ko ito na sinet up ko ito na hindi pa huhuli, mga kapsat. Okay? Maraming salamat, sir. Shout out at maraming salamat sa paghihintay, pagtiwala sa akin kay Ilocano Hunter. At maraming salamat, sir, sa suporta. At maraming salamat din sa iyong biyenan na yung reregaluhan. Okay, mga kapsat, sana marami pang kakabsat natin na mag-order. Walang mintis, mga kabsat. Diretso 5, mga kabsat. Talagang binilisan ko na lang, mga kabsat, para makita ng mga kabsat natin na talagang accurate tumama ang baril ni Sir John Jordan Ramos dyan sa Ano? Kalimutan mo na naman.
Nakalimutan ko na.
Ha?
Sa Bulacan.
Taliwas.
Bulacan.
Yung isa pa.
Taliwa.
Kasasabi ko lang kanina.
Taliwas, ano?
Taliwas Bulacan.
Oh. Taliwas.
Taliwas. Okay. Basta, nakalimutan ko na. Nasa, ano na yun? Nasa bungad. <laughs> Okay mga kabsat, shout out natin yung mga kabsat natin na masugid na sumusuporta sa atin. Sa mga nidagdag na nag-order sa atin, maraming salamat po sa pagtitiwala kay Ilocano Hunter. Dahil wala namang u-order kung hindi effective ang airgun na kanilang nare-receive at nagagamit. Okay, maraming salamat kakabsat. Okay, may masasabi ka, may papahabol daw si Atsuete. Anong masasabi mo sa ano? Performance.
Malupit.
<laughs> Ano?
Oh.
Puro ko malupit ah. Basta ganitong ano, puro malupit.
Malupit ka talaga.
Oh. Oh, galing. Ganda ng porma mga kabsat oh. Okay, baka yan yung napupusuhan nyo ng itsura ng baril. Yan, guwapo. Akong nagpintura niyan mga kabsat. Oh, may sticker pa. Okay mga kabsat, sir. Ibabox namin ito. At ipapadala ko na. Okay, maraming salamat po mga kabsat. God bless sa inyong lahat at salamat po sa laging pagsuporta. Mag-ingat po tayong lahat mga kabsat. Salamat po.